I keep waiting for.
Nakahanap din ng saba ng saging. Ito yung mga hanap-hanap na maluluto mo. Guys, hintay lang tayo maluto guys para kainan na ng saba ng saging. Uy, may sponsor pala dito guys. Pero hindi to sponsor guys ha. Minda, baka naman. Padala pa ng marami. Kaso hindi lang to sponsor guys. Sariling bili to guys. Hintayin na lang natin maluto guys. Ito guys, pwede na to. Luto na talaga yung saging natin. Okay, kuha tayo ng isa. Tara guys, first bite na tayo guys. First bite na tayo. Bye-bye.